So yun mga kabayan, ngayon ay pupunta pala ako ngayon sa grocery store mga kabayan. So yung bahay namin yan sa likod ko. Tapos ito naman yung sasakyan namin dito. Pero ang gagawin ko ngayon mga kabayan ay maglalakad lang ako para mapakita ko sa inyo yung view dito sa Greenland. So mamamalingki tayo mga kabayan, mag-grocery tayo. Yung karaniwang kinakain natin sa araw-araw. So ipapakita natin kung hanggang saan aabot yung 500 pesos natin, no, dito sa Greenland. So yung pera nila dito, yung 1 kroner ay 8 pesos sa atin. Siguro nasa 50 to 60 kroner. Titingnan natin kung makakabili tayo ng bigas or yung ulam na makakain natin. So ito pala yung view dito sa akin sa likod. So dito naman sa street namin mga kabayan, ayan, medyo papasok tong area namin dito. Tsaka mabato siya. So nag-snow na nung nakaraang araw, kaso ngayon ay natunaw siya kasi hindi na sana sundan. Tapos ngayon medyo pumatak kunti lang yung snow pero hindi tumuloy kasi may araw pa siya. So kung napapansin nyo, medyo makulimlim yung kuha natin yung panahon. Pero mayroong araw doon sa gilid. Mabilis dito kasi lumulubog yung araw sa panahon ng winter. Tapos minsan naman wala siyang araw sa buong panahon. So 4 months yun mga kabayan na makulimlim siya. So may mga snow sa kuan, sa may semento sa nadadaanan natin kasi nga nag-snow kanina sa saglit lang. So yung bundok doon mga kabayan, oh, nag-snow pa rin siya. Bumabagsak yan siya mga kabayan pagka winter na dito, nag-snow talaga siya. Yun ang sign dito. So nagpalit na nga kami ng winter dito dahil winter tire sa sasakyan dahil nga ay winter na, nag-umpisa na talaga yung winter. So yung suot ko ngayon mga kabayan, bali tatlong patong to. May isa ako t-shirt sa loob, tapos may warmer, may jacket na isa, tapos itong pinakamalaking jacket. So apat na patong pala yung suot natin. So dito naman mga kabayan ay madalas naman kami dito nag-grocery kada linggo. Medyo malapit lang yung grocery store dito sa amin. Siguro nasa 400 meters lang or 350 meters. Kaya pwede siyang lakarin. Pero minsan mga kabayan, pagka malakas yung snow tapos malamig, ay mahirap na siyang lakarin kaya gumagamit na kami dito ng sasakyan. Pag pupunta naman kami ng city, mahirap lakarin mga kabayan kasi aabot siya ng mga ilang minuto din. Siguro nasa 20 minutes kung mabilis ka, 20 to 30 minutes. Kasi may shortcutan naman kasi dito. Pero pag wala kang shortcutan mga kabayan, ay medyo malayo-layo siya kasi dadaan ka pa dito. May shortcutan kasi doon pababa papunta ng city. So itong plastic, dinala ko ito dahil nga ay mahal yung plastic dito. Pagka bibili ka dito sa Greenland, ay walang libreng plastic na lalagyan. Ito 7 kroner to or i-times mo sa 8. So nasa So 7 kroner times 8, so 56 pesos. So kung kada pamalengke mo, <laughs> bibili ka nito, ay medyo magastos din, sayang din yun, di ba? So dito sa Greenland naman ay mahal talaga yung mga bilihin dito. Halos lahat mahal siya. Pero maganda dito, kahit mahal siya, wala ka ng tax. Walang tax na yung mga bilihin nila. Pagbili mo na yung presyo, yun talaga yung presyo niya, yung price niya. So bali wala na siyang patong. Kahit mag-order ka dito online, ay napakamura dito kumpara mo sa Pilipinas. Kasi nung bumili ako dito ng gadget, kinumpare ko sa presyo ng Pilipinas, halos mas mura pa siya dito. Dahil nga wala silang tax dito sa Greenland pag nakapasok na yung mga item. Pero pag doon ka sa bibili sa labas mga kabayan, gaya ng Denmark, kasi under ng Denmark ito, mayroon siyang patong. Tapos yung mga bilihin dito mga kabayan, mayroon naman ka dito mabibili na mura. Basta madiskarte ka lang dito. Gaya ng mga ulam dito mga kabayan, na mga karne, may time dito na mag-discount siya, sale discount. So, tinatimingan ko yun. Kaya yun ang bumibili ako nung mga time na yun. Kasi pag wala, medyo mahal talaga yung bilihin. Kaya kailangan mo talaga magdiskarte dito. Titingnan mo kung ano yung mga discount. So, ganun din naman. Karne din naman siya. Hindi naman siya sira. Ayan. So, ito yung madadaanan natin dito. Medyo malamig lang yung panahon ngayon mga kabayan. Saka yung kamay ko medyo naninigas siya. Dahil nga ay yung lamig ay talagang nanunuot talaga siya sa kamay ko. Pag ganitong mga panahon kasi, tapos malakas yung hangin. Kahit wala na siyang snow, pero malamig pa rin siya. Nasa negative 1 degree Celsius yung lamig ngayon. So, yung araw, lumubog na yung araw. So, ang oras natin dito ay mag-alas 6 na. So, ito yung bus stop dito. Pag sasakay ka ng bus, dito ka hihinto. Dito ka hinto, dito ka sasakay, dyan din yan hihinto. So, dito, papasok na tayo dito sa may grocery store. So, yan yung grocery store. Dito na kanto, papasok tayo. So, yan yung grocery store dito mga kabayan, no? Kung mapapansin nyo yung bundok or bukid. Bukid sa amin kasi yung ganyan. Nababalutan siya ng mga yelo. Tsaka nagpapags na siya. So, malaki yung tendency na mag-i-snow. Tsaka dudulas yung kalsada. So, bumatak-patak na nga siya, oh. You know, parang nagpapag siya. Nag-i-snow na dyan sa area na yan. So, yan yung bibilhan natin akiki mga kabayan. So, papakita ko sa inyo dyan yung mga presyo. Papasok tayo mga kabayan, no? So, yan. Ngayon mga kabayan, nandito na tayo sa loob ng grocery store. So, meron na tayong basket. Yan, basket natin. So, hanap tayo dito ng mabibili. Yung karaniwang binibili na ay, kinakain natin sa araw-araw. Siyempre, ang importante dyan yung bigas. Kahit wala ka ng ulam, basta may bigas ka.
Ito, jasmine rice mga kabayan, ayan, 22 kroner. So ito basmati. So 22 kroner din yung basmati. So tag 22 kroner. So ito kunin natin yung basmati rice. Subukan natin mga kabayan kung maganda ba tong basmati. Kasi jasmine kasi yung kinakain ko. So punta tayo dito sa mga karne mga kabayan. Hanap tayo dito ng ulam na medyo mura-mura. Ayan. So ito yung mga storage nila dito. Mga freezer, chiller na lalagyan ng mga ulam na bibili natin. So ito, dito tayo sa manok. Ito lang naman yung kadalasan na inuulam ko dito na medyo mura siya. So ito yung manok nila dito. Yun yung presyo, 34 kroner. So i-times nyo siya sa 8 mga kabayan. So nasa 200 mahigit. So 1.1 siya, 1.1 kilo. So hanap tayo yung medyo malaki-laki. 1.1, 1.2. Ayun, 1.2. Ito 1.2 ito. 34 kroner siya mga kabayan, 1.2 kilo. So ayos na. Medyo mura-mura. Ayan. So dalawa yung kunin natin. Ayan, 1.2 siya. Itong 1.2 ang kukunin natin. 34 kroner. So 34 kroner. Ayan. Ayun. So ngayon mga kabayan, palabas na tayo at nag-snow pa. So kailangan nating magmadali. So mga kabayan, nakita nyo man kanina yung presyo, no, sa ating binili yung bigas na basmati or jasmine ay nasa 22 Danish kroner. So i-times nyo sa 8 mga kabayan, kayo na bahala dyan. So yung kuha natin, yung manok nasa 34.95, so 35 Danish kroner. So kung i-plus mo yung 35 tapos 22, nasa 57. So 57 Danish kroner mga kabayan, i-times nyo sa 8, yun ang equivalent ng piso. So umaabot ata ng 500 pesos, no mga kabayan, no. So may bigas ka na 1 kilo, may manok ka din na 1 kilo. So dadaan tayo dito sa shortcut. So dito na tayo, nagmamadali tayo kasi nag-snow na, oh, patak na yung snow. So baka makuhan tayo, madulas tayo dito sa mga daan pagka ganito yung snow na patak-patak tapos mapupuno yung simento. So ito nang binili natin. So may iba pa akong binili na kuan, hindi ko lang napakita. Kasi yung importante lang naman na pinakita ko para makunan nyo ng idea na mayroon ding mura dito sa Greenland. Importante naman sa atin yung kanin at saka ulam. Pero wag palaging manok. Mayroon namang isda dito. Sa susunod, ipakita ko din sa inyo mga kabayan kung yung mga presyo ng mga bilihin dito. Actually, mayroon akong video na nagawa. So, kailangan nating i-update yung mga price dito, no? So, sa mga nagtatanong pa rin mga kabayan kung paano ako nakapunta dito sa bansang Greenland, nag-apply lang ako online. I-search nyo lang sa Facebook page, Work in GL.
So makikita nyo doon yung Facebook page, mayroong instruction doon. Basahin nyo lang doon kung saan magpasa ng mga resume. At saka magantay lang kayo kung matanggap kayo or hindi, or makuha, mapili man yung papel nyo. Kaya hindi naman kailangan mag-reply yung employer talaga kung ano yung update sa inyo, yung recruiter kung ano update sa papel nyo. Kasi nga kukunti lang yung hiring dito mga kabayan, hindi ganun kadami. Saka paswertihan lang. So dito sa Greenland, na-search ko kung ilan lahat yung Pilipino ay nasa 725 lang katao dito yung mga Pilipino. Pero yung buong Greenland ay 56,000 lang yung tao. Kaya hindi ganun kadami yung mga kuwan dito, trabahante talaga. So kalat-kalat pa dito sa Nuuk siguro, dito ako sa capital city ng Greenland. Umabot lang ata siguro kami baka mga 400 na dito sa Nuuk City. Kasi dito talaga yung pinaka-main na maraming trabahuan. Sa ibang part kasi ng Greenland ay kukunti lang yung population. Umabot lang ng 3,000 yung pinakamarami na sunod sa amin ay 3,000. Sa sunod ay 2,000, mayroong 700, may 300 lang katao. So, ayan. Dito na tayo, napuno na tayo ng snow mga kabayan. Saka hiningal ako. Saka medyo hindi siya masyadong lumamig. Pagka ganito napapansin ko, pag nag-snow siya, pagka bagong snow, hindi pa siya masyadong malamig. Ang malamig niya, kinabukasan, magda-dry siya. Ayun, masakit sa kamay. Kahit wala siyang hangin, pero pagka na-feel ng kamay mo, parang masusunog yung kamay mo, parang umiinit sa sobrang lamig. So ayan, nag-snow na mga kabayan. Yung madadaanan natin, parang walang tao na naglalakad. Parang ako lang, tapos parang ako lang yung maingay dito. <laughs> Kaya maya-maya ay makulimlim na ito. So ayan yung dala natin. So sinadya ko lang talaga na maglakad mga kabayan para makita nyo yung mga madadaanan ko dito. Ano yung itsura. So, no, nag-uumpisa ng patak-patak ng snow. Pagka ganyan ay tataas ng tataas yan. Puputi ng puputi. Matatambakan yung mga simento. Yan. So dito tayo sa kabila kasi ito yung highway papunta sa amin. So baka bukas, pag tuloy-tuloy ito, dudulas naman yung kalsada. So wala namang problema kasi nga mayroon namang winter tire. Napalitan na ng winter tire yung sasakyan namin. So sakto lang yung pag-alis ko. Patak-patak pa yung snow kanina yung pag-alis ko. Ngayon, no, medyo malakas-lakas na talaga siya. Tsaka maliliit yung snow. Marami kasing klase yung snow mga kabayan. Mayroon yung parang cotton. Tapos mahina lang yung bagsak. Ito, bilog-bilog siya na styrofoam na maliit siya na klase. Kaya, ayan oh. Tapos ang lakas ng patak niya yung bagsak. Kasi mahangin kasi siya. So yan na mga kabayan oh. Yung daanan natin tapos yung snow. So yung bahay namin, yung pula na yan sa right side. Yan yung bahay namin sa likod. Ayan oh. Mayroon silang sasakyan na maliit oh.
Ayan, ito yung daanan sa amin. Paakyat lang talaga dito yung daanan kadalasan sa Greenland. Tsaka maliit lang ito. Hindi to main road dito sa amin. Ito lang yung kanto kung sa atin pa. Street kanto pa pasok. So yung main road sa kabila pa. Mahirap kasi yung paggawa ng kalsada dito. So yan yung sasakyan namin, ginagamit namin sa araw-araw. Ginagamit din namin pag mamalengke. Dito tayo daan sa kabila. Yan. Kasi shortcut tayo. So yan yung bahay namin mga kabayan, yung blue na yan. Yung kwarto ko, yan yung may terrace. Yan yung sa akin banda na kwarto. Diyan ako minsan na nagre-relax, nagpapahangin, panahon ng summer. So ito na yung papasok na bahay namin. Ito mapupuno na ng snow yan, oh. Yung snow nagputi-puti na dito. So yun lang mga kabayan, no. Ako'y nandito sa aming bahay. So umuusok pa <laughs> yung aking hininga dahil sa lamig. So salamat sa panonood sa aking video. Huwag kalimutan mo naman mag-subscribe mga kabayan, mag-like na lang at mag-share sa aking YouTube channel para update kayo sa every time mag-upload ako ng video. Maraming salamat sa laging panonood and God bless po. See you!